Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyong mga Libra para ngayong July. So, before matapos ang buwang ito, Libra, mahaba-haba pa, may three weeks pa, kaya pwedeng pwede. So, Libra, before we get started, may konting announce ako kung sinong gustong sasali para sa aking one hundred K subscriber. Mamimigay kami ng uh, konting cash gift at free reading pagdating ng one hundred K. So, mamimili kami doon kung sino ang aming mabibigyan, mapapalad, no? Yes, so sundin nyo lamang ang criteria na nakalagay sa aking description. I-follow nyo lang ang aking page at doon na tayo mag-conversation. So, yes, ganun lang kadali. Share lang, comment, one hundred magic key, something like that. So, yeah, sundin nyo lang ang criteria na sa aking description, Libra. So, paalala Libra, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Okay. So, Libra, huwag masyadong serious, okay? <laughs> Yes. So, universe, what is your message for Libra this month? Libra, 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 Libra. Libra, death. So, rebirth this month sa mga Libra. May malaking pagbabago ang ating makikita sa mga Libra this month. Okay. Kung pag-uusapan natin ang negative way, Libra, huwag mawala ng pag-asa. Okay. May solusyon lahat ng problema. So, some of you ay may biglang lipatan, lipat ba ng trabaho, lipat ba ng bahay, country this month ang mga Libra. So, be careful din, Libra, no? May mga taong sisiraan ang iyong pangalan. Ang ikaw, ikaw Libra, sinisiraan something. Yes. So, wag masyadong magpa-apekto sa mga taong iyan, Libra. No? Mga taong sinisiraan ka or binabatukan ng mga masasama, yan ay mga negative energy. Huwag mong patulan at huwag mong intindihin ang mga yan. Normal na yan sa ating mga tao na may mga envy, jealous, Libra. So, Libra, the Emperor. Kung pag-uusapan natin ang spiritual world, God our Father is with you, guiding you, protecting you, Libra. Handa mong malapitan at mahingian ng tulong, Libra. So, kung pag-uusapan naman natin dito sa Earth, may, uh, may father figure na handa kang tulungan or uh, gabayan, Libra. So, some of you ay uh, medyo mataas ang inyong standard, no? Some of you. Some of you ay mataas ang ranggo ba? Something like that, no? Some of you. Or this month ay uh, may mga promosyon sa mga Libra, no? Na paparating. So, Libra, keep it yourself kung anong meron ka this month. Huwag masyadong i-public ang kung anong meron tayo, Libra, this month. Or share-share din, Libra, kung may mga blessings tayong uh, darating sa buhay mo, no? Lingon-lingon din tayo sa ating part of the family. Who knows, may nangangailangan ng iyong tulong. Alright. So, Libra, may promosyon. May mga offer this month. Okay. So, Libra, some of you ay magaling sa spiritually. Some of you gusto mo dagdagan ang iyong kaalaman. Some of you ay nilalapitan, hiningian ng payo this month. Some of you ay uh, religyoso, religious, something like that, no? Mga pastor ba, something like that. So, some of you ay makatanggap ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, or opisina this month. Libra, be careful sa ating mga adiksyon, mga kahiligan, baka mauwi tayo sa hiwalayan, or pag-away-away sa relationship, or kahihiyan, Libra. So, be careful sa ating mga, uh, excuse me, sa ating mga kahiligan, Libra. Alright. So, Libra, shine like a star ang mga Libra this month. Yes. Mala celebrity ang energy ng mga Libra this month. Some of you, you are the center of attraction this month. Of course. Kung ikaw ba naman ay ma-promote, may mga offer, of course, no? Eyes on you, Libra. Yes. So, some of you mga Libra, kung ano ang iyong mga nasimulan, kung ano ang iyong mga pinangalagaan this month, ipagpatuloy mo, huwag kang madismaya, no? Dahil balang araw ay ikaw lang din ang mag-aani niyan, or ikaw lang din ang makikinabang niyan, Libra. Yes. So, Libra, some of you ay namimiss nyo na ang iyong pamilya, ang iyong anak. Some of you ay may mag-offer sa inyo dito, your friend, your uh, part of your family, no? So, some of you may anak na babae na uh, tutulong sa inyo mga Libra, no? Gabayan ka or uh, masandalan mo anytime, Libra. Okay. So, Libra, the sun, you have the star. See, you have the star and you have the sun. So, overloaded ang mga Libra, no? This month, no? Sa kasikatan ba, something, no? This month. So, Libra, shine like a sun ang mga Libra din this month. Masisikatan na ng araw kung ikaw ay laging nasa dilim. Libra, this is your time to shine. Okay, this month. Kung ikaw ay nabalutan ng sadness, nabalutan ng mga negative energy, this is the time, Libra, no? Na masisinagan na ng araw ang mga iyan.
Kung baga, maalis yan sa iyong isipan ang mga yan, Libra. So, some of you ay balik ang excitement, full of happiness, enjoy ang mga Libra this month of July. So, some of you mga Libra din ay may mga sekreto ditong ikaw lamang ang makakadiscover, Libra. Okay. So, Libra, the ship is on the way. Kung ano yung matagal na hinintay, ay paparating na rin yan, Libra, this month. Yes, some of you nagbabalak mag-travel this month, no? So, Libra, you have that Tower card. So, be careful sa tower. May mga taong gusto kang pabagsakin, gusto kang uh, tanggalan sa pwesto, trono, like that, no? Dahil some of you ay may mataas dito na uh, posisyon. Kaya be careful sa ating mga, mga nakapaligid. Huwag masyadong kampante at very close, huwag masyado. Huwag masyadong magtiwala, no? Libra. Baka maagaw pa ang ating pinaghirapan. Maagaw pa ang ating posisyon or whatever kung ano man yan, Libra. So, Libra, some of you ay may Archangel Michael na nagprotekta lagi sa inyo. Some of you ay may kasunduan ng ating divine this month, no? Kung baga may mga kasunduan, kung dito sa earth, trabaho ba, negosyo ba, no? Or kung pag-uusapan natin ang spiritual world, may kasunduan ka ng ating divine, Libra. Something may tadhana ka, Libra, this earth. Okay, nagagampanan. So, Libra, the devil, see? You have the devil card here. Be careful sa mga addiction, minor-minor. Be careful dealing about money, baka ma-scam pa tayo. Be careful kung may manliligaw, abay hindi ito totoo, something pagnanasa lamang. Or be careful, wag tayong maglakad paggabi, or, or mag-isa, something like that, Libra. Okay, wag basta-basta magtiwala this month, no? Mga stranger man, stranger ba? Unsa, sino ba yung mga stranger na dyan, no? Yes, you have the devil card here. Okay. Or wag magpatintal or magpatukso, Libra, this month. Okay, dahil may mga tukso din dito. Okay, baka mauwi tayo dito, no? Libra, see? That tower, imprisonment, Libra. This card is imprisonment. So, Libra, you have the Magician. Some of you ay may mga wish fulfillment, wish for granted this month. May kakayanan kang ganahin ang mga orasyon, mga meditation, something like that, Libra. Okay. So, Libra, may mga opportunity this month. So, choose wisely sa mga offer na to, Libra. Okay. Huwag basta-basta. Think twicely before tayo mag- mag-take ng offer dito, Libra. So, Libra, some of you ay makukuha mo kahit anong gusto mo this month. Material man yan, financial man yan, o relationship man yan, Libra.
Okay. See, big celebration this month also sa mga Libra. Maraming celebration this month sa mga Libra. So, some of you ay hindi mag-umpisa ang kasiyahan pag hindi ka makarating, Libra. You have the star card here. So, that is the meaning of that, no? Kumbaga, hindi mag-umpisa ang kasiyahan pag wala ka, Libra. Okay. So, Libra, this is your button of a day. Leave no longer serve you. Mga taong hindi deserve sa buhay mo. Mga taong nagpasakit lamang. Kaibigan ba, rela- uh, partner ba, or uh, boss ba, something like that, Libra. Okay. So, Libra, if you can see behind you, someone is pushing you, guiding you, and protecting you. This is your spirit guide, Libra. Or this is our God, our Father, Libra. Na protektahan ka at handang uh, damayan ka, Libra. Or ng ating arkanghel, Libra, ating mga angel, something. No? Na move on, Libra. Keep moving forward. Huwag madismaya. Huwag magpa-distract sa mga distractions sa buhay, Libra. Okay, you are not alone, Libra, to fight the battle in your life. You are not alone. Someone behind you, Libra. This is you. See? You're sad, angry. This is swords. Kumbaga, maraming tinik. Maraming balakid sa buhay mo, Libra. Maraming taong nagpasakit sa iyo. No? Something. But you are not alone, Libra. Okay, guiding you, protecting you, Libra. So, additional message for Libra this month. Libra, this is confirmation. You have the Devil card, double card. So, this means be careful sa lahat ng oras. Huwag basta-basta, Libra, this month. Okay, dealing money, dealing relationship, whatever. Or trabaho man yan, or negosyo man yan, whatever, Libra. Okay. So, Libra, Queen of Pentacles. Yes, some of you ay loyal sa pamilya, honest, prosperous, wealthy, and abundant din ang mga Libra this month. So, mga Libra ay good model as a mother or a father kung ikaw ay lalaki ngayon. So, be careful, Libra, may mga third party dito, no? So, siguro kaya ikaw na, na, na heartbroken dahil sa mga nadidiscover mo this month, mga sikreto na uh, ikaw ang nakaka-discover, kaya siguro medyo nasaktan ka this month, Libra. Or mga taong nagpasakit sa iyo, no? Yes, Libra. So, take what is resonant for you, Libra. So, Libra, you have a Strength card. So, this means you have a gift of courage, Libra, na bigay ng ating Panginoon. No? Hindi ka mahiya, may lakas loob kang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng mga ibang tao, Libra. Dahil may gift of courage ka, Libra. So, some of you ay Mala leadership ang dating ng mga Libra, no? Some of you, ikaw ang, uh, ang inaasahan, something, mga desisyon, ikaw ang inaasahan, leadership, something like that, Libra. So, some of you ay may mga brave heart, no? Some of you. Yes, matapang. So, you have the Ace of Cups. See, nakikita ng ating divine, Libra, ang iyong mga hinanaing, ang iyong mga pasakit, something like that, no? Kung ikaw ay nasaktan, something like that. Nakikita, Libra. Kung ano man yung mawala sa atin, Libra, ay babalik din yan na sobrang sobra pa at mas higit pa, Libra. So, some of you ay may mga blessings, umapaw na blessings, umapaw na kasiyahan this month. Alright. Libra, Judgment Day ng inyong mga kalaban. Kung sino man yung mga nanakit sa iyo, ang divine ang maghusga niyan, Libra. So, Eight of Pentacles, Libra, hard work pay off this month. Kung ano ang iyong mga, mga pinaghirapan, ay makatanggap ka ng kabayaran, Libra, this month. Yes. So, some of you ay madidiscover ng iyong boss. Some of you ay may mga increment this month, no? Dagdag sa sahod this month. Yes. So, be careful also, Libra, may mga taong nagtingin sa inyo, nagmasid, or ginagaya ang iyong style. Yes. But nobody can copy you, Libra. You are the only one, Libra. Of course, kung may makopy, pero konti lamang. But not all, Libra. Yes. Yeah, so be careful, no? May mga matang nakatingin sa inyo dito, Libra. Nagsunod-sunuran, no? Kunwari lamang, pero ano pala ito, mga backbiter friends, see? This is confirmation. Tinitira ka patalikod, Libra. Mabait lamang sa harap mo, Libra. Yeah, so Two of Cups, may mga soulmate dito. Kung ikaw ay single, no? Some of you ay may mga kasunduan this month. Okay, mga trabaho ba, negosyo ba, visa ba, like that, no? This month. Mga legal matters. So, may mga pangarap na matutupad, may mga potential talent na madidiscover this month also, Libra. So, Four of Cups, see, may mga offer na uh, binigay na sa iyo, Libra, parang may, may bumabagabag pa sa iyong isipan. Something, may mga balakid, something like that, Libra. Okay. Yeah, so Four of Wands, may paparating sa mga Libra this month, part of your family. So, Libra, may mga pangarap din dito, maraming card dito na mga wish fulfillment sa mga Libra. No? Yes, if you can see eleven eleven, may mga meditation, affirmation na magkatotoo this month. Some of you ay mag-aasawa this month, magkakaroon na ng pamilya, no? Yes. So, Ten of Wands, So, may mga tao dito, Libra, na gusto kang pahirapan. Ayaw nilang maging masaya ka, Libra. Yes. So, some of you ay marami pang responsibilidad sa buhay. Di pa natapos-tapos ang mga responsibility na yan. Some of you, okay, Knight of Wands. So, may paparating na messages this July. Kaya, huwag mong i-ignore kung anong mga message na yan sa this July, Libra. Okay. So, additional message for Libra this month. Additional message for Libra. Libra, Knight of Cups, victorious. Big reward sa mga Libra this month. Okay. Yes. Three of Wands. Kung ano ang iyong mga hinihintay ay paparating na yan, Libra. The ship is on the way. Kung ano man yung mga delayed na yan ay paparating na. King of Cups. Yes, Scorpio, Pisces, or Cancer. May mga tao ditong uh, something ma malapitan mo or ka-close mo, Libra. Yes. Or kumbaga compatible kayo, no? Libra. So, Knight of Pentacles, messages na naman napaparating sa mga Libra. The, the Emperor, mala royalty ang energy ng mga Libra. Eight of Cups, may mga offer na tinalikuran, inabandona mo, Libra. Yes. So, some of you, lingon-lingon din sa ating part of the family. Baka may nangangailangan na iyong tulong, Libra, no? May mga taong nasaktan, sad, something like that. So, uh, pakiramdaman mo rin ang iyong mga nakapaligid sa iyo, Libra. Or either you, or either this is you, Libra. Some of you ay nasaktan, so let it go, Libra. Huwag mo nang hayaan na manatili yan sa buhay mo ang mga negative energy na yan, no? Mga pasakit, mga, mga kung ano man yan, no? This month, Libra. Yes. So, see, big celebration. This is confirmation. Yeah, see, Libra. May celebration this month, Libra. May mga wish fulfillment also this card. Mga pangarap na matutupad, Libra. Alright. Yes. So, additional message for Libra this month before matapos ang buwang ito sa mga Libra. Libra, you are a money magnet.
You, you will receive a miracle in your life this month, Libra. You are victorious. You are a good provider, Libra. Money is coming to you easily. Yes. You're the boss, Libra. Yes, you are the boss. Yeah, you have a relationship with the divine, Libra. Libra, if you can see seven seven, this means wealthy is on the way. As I've told you, the ship is on the way. Kung ano man yung inyong matagal na hinihintay, no, ay paparating na, Libra. Alright. So, you're planning to buy a car, some of you mga Libra. The divine heard your prayer. You're beautiful or handsome. Oh, yes, you have a gift of courage. So, this is confirmation. No, na sinabi ko na kanina na may gift of courage ka, Libra. Bihira lamang ang may taong ganito, Libra. No? Na may kakayanan gawin ang mga mahihirap na bagay. You are not a quitter. Works with crystal. Use crystal to protect sa mga negative energy, Libra. Okay. So, judgment day of your enemy. Yes, yung sino man yung mga nanakit ay ang Panginoon ang maghusga niyan, Libra. Admiring your work. See? May nakaka-admire sa inyong gawa, Libra. If you can see nine nine nine, Libra, release. It's time to let go of what's no longer serve you, Libra. Yes. Follow your intuition, Libra. Sundin mo. Mala royalty ang energy din ng mga Libra this month. Unexpected opportunity is arrived. See? Mga opportunity, Libra. Oh, this month. Okay. So, big reward sa mga Libra. You become a businessman or a woman, Libra, this month. You're born to be a leader, Libra. Yes, you're born to be a leader. Mala royalty, again, is coming out. Big reward, again, is coming out. Oh, oh my God. Yes. Oh. Enemy, they don't want you to be happy, victorious, and prosper, Libra. Yeah, big opportunity is coming sa mga Libra. You survive the impossible, Libra. Hold your head up high. Your best days are ahead of you. So don't give up, Libra. Okay. Keep moving forward. Don't give up. So that's all for this month of July sa mga Libra. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutan mag-comment at huwag kalimutan i-share ang video nito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye.